Ating promo na ACS Kwarta Extravaganza. Kung sumali ka, meron kang chance na manalo. Pero kung hindi ka sumali, hindi ka mananalo, di ba? Ganun lang yun, idol. Ayan, ha, eto na yung mga winners natin, ang mga sumusunod. We're saying congratulations para sa ating week number 2, October 4, 2025 draw. 5 winners of 1,500 pesos each. May Rose Trinidad from Barangay 22, Laoag City. Kumusta sa mga taga-Barangay Ermita? Ang kanyang POP ay Pride. Nako, swerte mo talaga, ate. Idol. At yung nandyan sa may taas natin, si Salvador Cabanting. Ang kanyang POP naman ay Shield Soap. At saka si Myra Borromeo ng 33B La Paz, Laoag City. Ang kanyang POP naman ay Pride. Yan. Mary Jane Calibuyo ng Barangay 7, Susugaen, Piddig. Alright. Smart Dishwashing kanyang POP. Congratulations. And kay Princess Lay Figuracion ng 55B, Laoag City, Smart Dishwashing ang kanyang POP. Congratulations po sa inyo lahat. Abangan na naman sa ating week number 3, sa ating third week. Dagdagan pa ang inyong tsansa para manalo ng libo-libo kada linggo. Dito lang yan sa 99.5 IFM Laoag at ibibigay namin sa inyo ang inyong kwarta sa ating ACS Kwarta Extravaganza. Congratulations once again sa inyong lahat. Bago yan, eh, kumublao tayo man pailaang dagiti idol tayo, itatang agkasangay. Sino tayo agkasangay itatta si ka-idol? Dagiti listaan tayo dito. Dexter Martinez, happy happy birthday to you. And also kay Legna Angel Respicio at saka si Rolly Sosito at saka si Joseph Buduan. Happy happy birthday. Aurea Sumera, happy birthday din. At yan ha, mga idol natin dyan sa may CHIB Corporation. Happy weekend, Sir Mike, Sir Ma'am Jaja, Jana, at sa inyo lahat. Yan, mga nandyan din sa may branch, sa may branch 4 ng CHIB Car Care Center. Diyan din sa may cars, Sir Manny, Sir Greggy, Sir Ian, Sir Jeff, John, at saka si Sir Mark. Sa inyo lahat, mga idol. Nako, ngayong weekend na naman, ano ang ulam natin? Meron na ba kayong ulam? Kung wala pa kayong ulam, paliguan kayo ti sida. Sidaen.
IREKADO.
Sidaen nga na imas. Dati ti pagkaldom no kasi ka-idol. Ang gagawin natin, broccoli mushroom soup ang mga kailangan lang natin. Ang mga sumusunod.
Broccoli, kahit isang broccoli lang. Medyo may pricey ang broccoli ngayon, ano? Kailangan din natin ng fresh mushroom, shiitake, o kaya yung ginagawa sa samgyup, yung mapapayat na mushroom, ano, mga taga Jacob Online Shopping dyan sa may basement, Ma'am Joanne, si Debbie, Girlie, and Cindy. Nalipatak dati mimix mo no ka iti samgyupsal. O, pwede rin yun na mushroom. Mamili ka dito. It's either shiitake, button, or oyster. O kaya naman, eh, nandito na lang sa oyster na nasa lata, di ba? Para mas lalong bengga. And bawang at saka mantika, butter at saka chicken broth and gatas na evap at saka kutsara ng cornstarch na hinalo at asin paminta, mga idol. At igisa natin ang ating soup base sa kaserola muna, no? Alright mga idol, ang ating mantika, butter, bawang at sibuyas hanggang sa ito ay medyo magiging translucent o nalulusaw na. Parang yung bagyo ngayon. Ang sabi nga ng PAGASA, wala na si Paolo na nakadayo ni Paolo. Ngam, dati iti Adaman LPA nasa labas po ng bansa. Meron tayong bisita ngayon, ano, nasa labas ng bansa sa ating Philippine Area of Responsibility at mataas na maging ganap na bagyo sa susunod na 24 hours. It's either bukas or sa Lunes, papasok na sa ating Area of Responsibility. At ang pangalan ng bagyong yan ay si Kedan. Ba, sosyal ang pangalan na yan, ano? Alright, at mga idol, nako, layos pala jay Cagayan eh. Jay Tuguegarao. Alright. O ingat-ingat mga kapatid, mga kapitbahay na lalawigan. At tuloy natin ang ating pagluluto ngayon, mga idol. Ayan, idagdag na natin yung mushroom at saka lagyan na natin yung mushroom hanggang sa lumambot at lagyan natin ng sabaw, chicken broth. Pakuluin natin, idagdag na ang broccoli. Isa, dalawa, tatlo. Lagyan natin ng evap na milk. At salt and pepper to taste. Ayan lang, ganyan lang kasimple ang ating broccoli soup ngayon, mga idol. O, di ba? Masarap. O, yan na. Okay na to. Tikiman time. Masarap naman, di ba? So, ayan na mga idol. Dito lang yan sa 99.5 IFM, mga idol mong FM. Super ya.
Saturday, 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 IFM.